Ang pangunahing entrance o pasukan lang dapat sa Manila North Cemetery binuksan sa publiko ngayong araw na ito. Dahil po dyan, nagsulputan din yung mga illegal na mga lagusan. Doon sa mga illegal na pasukan na yon, pwedeng makapagpuslit kahit anumang mga gamit na pinagbabawal sa loob ng sementeryo. Si Kara David, nakatutok live mula din dito sa Manila North Cemetery. Kara?
Nako, tama ka dyan, Mike. Alam mo, fifty-four hectares ang laki nitong Manila North Cemetery, ang pinakamalaking sementeryo dito sa Metro Manila. At sa lawak nitong sementeryong ito, kailangan mong maglakad ng dalawang kilometro para lang makarating sa dulo ng sementeryo. In fact, Mike, illustrate ko lang, ano, andito ako ngayon sa main entrance ng Manila North Cemetery. Ang nakakasakop dito, City of Manila pa. Pero pag pumunta ako dun sa may bandang dulo, sa may Tagaytay Street, Caloocan na ang nakakasakop doon. Ganyan kalawak ang Manila North Cemetery. Kung kaya naman, ilan sa ating mga kababayan na nakatira sa paligid nitong sementeryong ito, nakaisip ng paraan. Ang ginawa nila, nagtayo sila ng mga iligal na lagusan para raw mas madaling makapasok sa loob ng sementeryo ang ilang mga kababayan natin.
Nakakalula sa laki ang fifty-four hectare Manila North Cemetery, ang pinakamalaking sementeryo sa Metro Manila. Mahigpit ang seguridad, tanging main entrance lamang ang bukas ngayong araw. Pero sa Tagaytay Street sa likod ng sementeryo, tumambad sa amin ang hile-hilerang likod bahay at ang alok, alternatibong daanan.
Ano po to?
Padaan kay F P J yan, piso lang ho dyan. Oh, ang bayad daw, piso.
Piso lang. Piso lang ang daan.
Pagdating ho doon sa may may-ari ng bahay, dalawang piso ho isa yun. Bali, tres ho umapatak.
Pinasok namin ang ilang makipot na eskinita.
So ito ngayon yung tinatawag nilang daang F P J kasi kapag tinuloy-tuloy mo daw ito, ang bagsak daw nito ay yung doon sa malapit sa puntod ni F P J. Yung mga tao, kasi ang haba daw ng nilalakad mula doon sa entrance papunta doon sa may dulong-dulo, so merong parang backdoor na entrance. Ah, saan ito ah, papunta? Bakit aakyat ng ano? Eh, bahay ito ah. Okay, so pagdating dito... Ay, hello po! Kaninong bahay ito? Oh, andito na nga yung North Cemetery paglabas mo dito.
Pagdating sa dulo ng eskinita, may panibagong bayad na dalawang piso para makagamit ng hagdan pababa sa mga puntod.
Ba't po kayo nagpapabayad din?
Eh kasi una, yung hagdan, bin- oo, tapos pag nasira, parang maintenance ba?
Ano, ano po yun? Maintenance.
Makikita naman sa bahaging ito ang apat na hagdang kahoy. Mahigit tatlong dekada na raw na lagusan ng mga ito, ilang beses nang binaklas ng otoridad pero kada undas, binabalik din.
Ah.
Itanong nyo lang sa mga nagdadaan kung pabor sila o hindi. Ngayon kung di sila pabor, di sasarado namin.
Oh. Ano po yun?
Katulad ko po matanda na, masakit na yung tuhod ko, hirap-hirap pa ang maglakad. Kaya mas maganda yung malapit-lapit lang po.
Kahit na may bayad.
Okey na po yung dalawang piso, hindi naman po mabigat din sa bulsa yun.
Ayon sa pamunuan ng Manila North Cemetery, security risk ang mga lagusang ito. Para saan pat nagtalaga sila ng mga inspector sa main gate kung sa likod naman ay makakapagpuslit ng mga gamit. Tulad nitong mga kinumpiskang hydrogen tank na ginagamit daw sa lobo. Naipuslit ito sa mga iligal na lagusan. Delikado raw ang mga ito. Posible kasing sumabog daw kapag napabayaan. Kaya nangako ang pamunuan ng sementeryo, babaklasin ang mga lagusan. Bubuksan na rin daw nila mamayang hating gabi ang ibang gate para di maengganyong dumaan sa mga iligal na lagusan ng mga tao.
Buksan nyo na lang po
Bubuksan ko na lang yung mga gate dito sa ito, itong, itong gate two hanggang doon sa may ito.
dito. At saka po, ito, bubuksan nyo po tong gate na to.
Bubuksan ko yan para hindi na dumaan dito. Dito na lang lahat ng daanan. Papasok.
Daang F P J kung tawagin ang mga naturang iligal na lagusan. Ilang metro lang kasi ang layo nito sa puntod ng yumaong hari ng pelikula. Hindi nawawala ng bisita ang musoleo ni The King. Si Aling Lorelai Bautista ng Catanduanes, apat na araw nang natutulog sa harap ng puntod ni F P J. Naging scholar daw kasi ni F P J ang isa sa kanyang mga anak at aniya, ito raw ang kanyang paraan ng pagpapasalamat.
Sana po, Idol, alam mo naman ang, ang nasa loobin ko, ako ang tapat mong tauhan. Mahal na mahal ka namin, eh, huwag niyo kami pabayaan.
Mm-mm. At patuloy kayong magbabantay.
At kay ma'am sa ano, magbabantay ako kahit andyan na siya, nandyan kami sa likod.
Kahit na namayapa na siya.
Opo, andyan, hanggang sa ako'y buhay.
So Mike, ayan na, bu- muling nililinaw ng pamunuan ng uh, Manila North Cemetery na bawal pong dumaan doon sa mga illegal na lagusan na yan, doon po sa may likod ng sementeryo. At ang sabi nila, mamayang hating gabi daw, tatlong gate na ang mabubuksan dito sa Manila North Cemetery. Ito pong uh, main entrance dito sa may harapan, yung gate two doon sa may gilid, at yung gate three doon banda sa may Tagaytay Street. So doon na lang dapat dumaan yung mga taong pupunta doon sa may bandang likuran sa Caloocan side ng Manila North Cemetery. Pero nililinaw nila, bawal pa rin pong magpasok ng anumang uri ng sasakyan sa loob ng sementeryong ito, pati po bisikleta at saka motorsiklo, bawal din po yan. Mike?
Maraming salamat, Kara David.